Dito tayo ngayon guys sa dagat. Tinitingnan ko kung malalim dito. Ayan. <laughs> Ayun sa akin. Yan guys, dito tayo. <laughs> Bali nakatayo lang ako. Tumayo lang. Yan, ganyan. <laughs> Madaming tao. Yun. Pero dito lang ako sa may ano. Yan. An. Paikot-ikot. Ayan guys. <laughs> Ayan guys, daming tao. <laughs> Doon banda, yan. Ayan guys, oh, bali nakaano lang ako dito. Nakatayo lang. Yun. May mga boat doon. Ewan ko magkano yung bayad doon. Tinitingnan ko yung ano dito guys. Ayun, may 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 nag-ano doon, oh. May speedboat. Yan. <laughs> May speedboat doon. <laughs>